Isang batang babae ang namumulot ng basura sa tapat ng resto bar. At ito nga, bigla na lang siyang nagulat at inapakan ang kanyang kamay ng may-ari ng resto. At ito ay nasaktan subalit tiniis niya ito. Pero ilang minuto pa rin ay hindi pa rin tinatanggal ang paa sa kanyang kamay. At bigla na lang itong binitawan at natumba na lang siya. At sinabihan siya nitong, huwag na huwag ka nang babalik dito sa tapat ng resto ko. Kung hindi, malalagot ka sa akin. Tandaan mo yan, bata. At walang anumang salita ang lumabas sa bibig ng bata, kundi isang luha na tumulo. At meron palang isang milyonaryo na nagmamasid lang sa mga pangyayaring iyon. At tinawag ang may-ari ng resto ng milyonaryo na sumaksi ng lahat. At nang lumapit na ang may-ari ng resto sa isang milyonaryo ay pinagsabihan siya nito. Huwag mong tratuhin ng ganon ang isang bata. Hindi naman niya ninanakaw ang inyong mga pagkain, kundi bote lang ang kanyang pinupulot. Tawagin mo siya at pabalikin mo dito. Ngayon na. At agad namang lumabas ang may-ari ng resto at kinaladkad nga ang bata papunta doon sa milyonaryo. At nang makalapit na ito, tinanong siya nito, kumain ka na ba? Sumagot ang bata, hindi pa po. Ayan, halika at pakakainin kita, kainin mo ang lahat ng gusto mong kainin. At hindi nga nag-atubili ang bata at kumain siya ng kumain kasi nga gutom na gutom siya. At tinanong siya ng milyonaryo, asan ang iyong mga magulang? At sumagot ito, wala na po akong magulang, naaksidente po sila, silang dalawa at namatay po. Ang kasama ko na lang po ngayon ang aking lola. Matanda na po ang lola ko, kaya ako po yung naghahanap para lang makakain kaming dalawa. Naantig ang puso ng milyonaryo. Sobrang awa ng milyonaryo sa mag-apo. Kaya ang ginawa ng milyonaryo, sinakay sa sasakyan at pumunta sila kung nasaan ang kanyang lola. Ayan, at naabutan nga nilang nakahiga ang lola sa sahig at pilit niya itong binabangon. At tinulungan siya ng milyonaryo na iangat ito sa papag. At pagkaangat nila ito sa papag, ay mahina na ito at unti-unti niyang iminulat ang kanyang mata. At ang milyonaryo ay dinala sa ospital ang matanda para ito mapagamot. At nangako ito na simula ngayon, kayo na ang responsibilidad ko.
Labis ang katuwaan ng maglola na meron pa palang mga tao na mabubuti ang loob. Salamat sa Diyos.